What's up guys? Bagong araw, bagong kaganapan na naman. So for today's video, mamamasyal ako ngayon sa Vigan City, Ilocos Sur. So makalipas nga ang thirty minutes na biyahe ay nakarating na ako dito and tamang lakad lang dahil pupunta ako dito sa Calle Crisologo. Unang-unang bubungad nga sa'yo pagkarating mo dito sa Calle Crisologo ay ang mga iba't ibang souvenirs maging na rin ang mga pampasalubong. Ang mga souvenirs nga dito ay pawang handcrafted. Kung ikaw nga rin ay naiinitan, madaming nagbebenta ng sorbetes sa gilid-gilid, so pwede ka lang bumili sa kanila para naman malamigan ka. Most of the time nga dito sa Calle Crisologo ay madaming tao kasi ito yung isa sa target ng mga tourist na binibisita. Sikat din dito yung mga kalesa na pwedeng-pwede mong sakyan. Sa katotohanan, hindi naman talaga ako first time visitor ng Calle Crisologo. Kaya dito tamang lakad lamang ako at tinitingnan ko lamang yung aking paligid kung ano nga ba yung mga nagbago. Pero sa tingin ko wala naman gaano. Ito pa rin ay kagaya noong last na bumisita ako dito. Madami pa rin nagbebenta ng mga souvenirs at madami pa rin mga turista. So huminto muna ako saglit dito sa isang store na to upang tingnan kung ano yung mga binebenta nila. So meron nga silang wallet na tag twenty pesos ang isa. Meron din silang mga laruang pangbata na gawa sa kahoy. Unfortunately, hindi ko na nga nakita kung magkano yung presyo nito. So kung mapapansin ninyo, magkakatabi nga lang yung mga souvenir shop, kaya nasa inyo na lang kung saan kayo bibili. Kaya ang next destination ko nga ay ang Crisologo Museum. Kaagad ko na itong sinearch sa Google Map para mas madali itong mahanap at mapuntahan. After nga ng ilang minuto ay nandito na ako. So yung museum na nga ito ay dedicated sa pamilya Crisologo at sa kanilang history. So kung mapapansin niyo, nagfa-flash lang ako ng mga pictures dito kasi hindi ko rin naman kasi sigurado kung pwede nga ba yung mag-video take dito. Ang pamilya Crisologo nga ay may malaking ambag dito sa Vigan City, Ilocos Sur at hanggang ngayon ang mga ambag na yon ay na-enjoy pa rin ng mga mamamayan. Isa na dito ang University of Northern Philippines na kanilang itinatag noon pang kanilang katanyagan. Ang mostly na laman nga ng museum ay ang kanilang mga lumang kagamitan. Pero this is my first time na magbisita dito kaya naman namamangha ako sa aking mga nakikita. And mabait din yung caretaker at talaga namang ginaguide ka kung saan ka unang pupunta at saan susunod na pupunta. So nandito lang ako, ine-enjoy yung view at palipat-lipat lamang ng mga kwarto. Kung gusto nyo nga ring bumisita dito, isearch nyo lang sa inyong Google Map ang Crisologo Museum. Huwag kayong mag-alala dahil malapit lang din naman ito sa Calle Crisologo. Talagang namamangha nga rin talaga ako dito dahil ang daming kagamitan, mga lumang kagamitan na kanilang na-preserve. Kabilang na dito ang mga malalaking rebolto at mga kani-kanilang mga larawan.
Siya nga pala, isa nga pala itong bahay na naging museum na. Medyo may kalakihan ito pero huwag kang mag-alala dahil meron namang mga arrows at mga palatandaan kung saan ka pwedeng papasok at kung saan ka hindi pwedeng pumasok. Sa katunayan nga, yung mga pictures na nakuha ko at mga pinapakita ko ngayon ay hindi pa to sasapat. Kaya mas maiging personal mong bisitahin yung museum na ito para mas maigi mong matitigan at makita yung mga laman ng museum na ito. Nang matapos ko nga malibot ang buong museum ay lumabas na ako at sumaglit muna ako dito sa tinatawag na Basit na Simbaan or in Tagalog, maliit na simbahan. Matapos ko ngang magdasal ay lumabas na ako ng simbahan at dumiretso dito sa may Pandayan Bookshop. Actually, meron akong hinahanap na gamit kaya ako pumunta dito sa Vigan. Pero mukhang dito sa Pandayan ay hindi ko nahanap yung gamit na iyon. Kaya nang hindi ko na talaga nahanap ay pumunta na ako dito sa K F C para naman kumain na ng aking lunch dahil nagugutom na rin ako at sobrang init na rin talaga at nag-aircon na lang dito. Mag-isa nga lang din pala akong gumagala. Mas gusto ko yung ganon kasi wala akong masyadong inaalala bukod sa sarili ko. Kaya wag niyo akong kaawaan ha. Ang in-order ko pala ay one piece chicken with rice at saka isang side which is mushroom soup. Gusto ko sana yung mashed potato pero during this time yata ay naubusan sila. And yun nga, matapos akong kumain ay dumiretso kaagad ako dito sa may Novo upang ipagpatuloy yung paghahanap ko doon sa bagay na target ko. Pero sa kasamaang palad, wala rin dito yung hinahanap ko kaya lumabas na ulit ako, naglakad-lakad at pumunta sa isa pang store. So hindi ko ulit nahanap dito yung gamit kaya naman nagtingin-tingin na lang ako ng mga damit. Wala din naman akong natipuhan kaya lumabas na lang ulit ako mula sa store na yon at lumipat ulit sa isa pang store upang tingnan ulit kung nandito ba yung gamit na hinahanap ko. Kaso unfortunately, wala din dito. Kaya nagpatuloy na lang ulit ako sa paglalakad at papunta na naman ako sa panibagong store. At dito nga nadaanan ko yung lugar kung saan ginaganap yung tinatawag na dancing fountain. Maganda dito tuwing gabi dahil merong gabi-gabing show. At nang malapit na nga ako ay dali-dali na akong pumasok dahil naiinitan na ako. Kaagad na nga rin akong naghanap doon sa gamit na hinahanap ko kaso unfortunately gaya doon sa dalawang nauna or tatlo yata ay wala rin dito. Kaya nang napagod na ako, nag-browse na lang ako ng mga libro dahil natandaan ko dito pala ako noon bumibili ng mga librong binabasa ko. And dumaan ulit ako saglit dito sa National Bookstore at nagbabaka sakali na baka nandito nga yung hinahanap ko. Pero wala din, kaya pumunta na lang ulit ako dito sa may parke at nagpahinga dahil sobrang pagod na ako sa paglalakad at sobrang naiinitan na rin.
Makalipas nga ng ilang minuto ay napagdesisyonan ko ng umuwi. Bago nga ako pumunta sa sakayan ay dumaan muna ako sa seven eleven at bumili ako ng aking maiinom. Baka mamaya mahimatay pa ako sa daan, di ba? At pagkatapos nga nun ay kaagad naman akong nakasakay dahil may naghihintay ng sasakyan. And I think ito na yung katapusan ng aking video. Salamat sa panonood!